Mga paraan para maitigil ang pag nail bite. Alamin! Sino nagsabi na ang mga bata lang ang nagngangatngat ng kuko? Base sa pag-aaral ng eksperto, ito ay isang paraan upang maging relax, stress-free, busy, a diversion from being hungry, o simpleng pampagaan ng pakiramdam. Natuklasan ng mga eksperto na karaniwan sa mga nail biters are those who overplan and gets frustrated easily. Paliwanag ng mga eksperto, ang nail biting ay isang uri ng psychological disorder na kung tawagin ay O C D o Obsessive Compulsive Disorder, kung saan walang kamalay-malay ang isang individual na paulit-ulit o sumusobra na pala ang pagkatngat nila sa kuko o sadyang nag-e-enjoy lamang silang gawin ito. Bukod pa dito, lumalabas sa pag-aaral na ang nail biting of course ay nakakasama sa iyong kalusugan. Dahil sa ating mga kuko, both hands and feet are considered one of the most dirtiest part of our body. Meaning, sa tuwing nagne-nail bite ang isang tao, mas mataas ang chance ang magkaroon ito ng infection or disease sa bibig, pagsusuka, skin infection, diarrhea, and even warts. Na kung napapabayaan ay maaaring magresulta ito ng pagkakaroon ng herpes o iba't ibang blisters sa balat na maaaring maging permanente. Maaari naman maiwasan ang pag-nail bite sa pamamagitan ng paglalaro ng stress balls, pagdikit ng band-aid sa kuko, o gawin lamang busy ang iyong mga sarili. This might not work to some, but remember na mahalagang tulungan ang iyong mga kakilala na may nail biting habit para tayo ay healthy.